Yan, mag-healthy food muna tayo ngayon kasi need natin ngayon sumunod sa doktor. Bawal muna yung mga mamantika, matataba. Tayo ay magsasabaw ng isda. Magsasabaw tayo ng talakitok. Ayan. Para iwas high blood, bawal ang mamantika. Asin lang ang ilalagay natin. Pampalasa. Wala nang iba. Linagyan ko rin naman ito ng luya, sibuyas, kamatis. Saka meron tayong okra, siling green, pampatanggal ng lasa. Saka yung luya, di ba?
Oh, si Papa.
Ayan, natawag na yung aking mister. Tinitingnan siguro kung ano. Okay naman ako, guys. Kagaling ko lang kasi ng ospital. So, ayan ang ating ulamin today.
Papa.
Sinabaw na
Ano po?
isda.
Hindi po.
Kausap ng anak ko yung kanyang papa.
Mm. Opo.
Magluluto ako ng isda.
Nagluluto po.
Kakain na rin kami pagkatapos nito. Tumawag yung aking hubby at tinatanong kung kumain na. So pagkatapos nito ay kakain na rin kami.
Ano kakainin mo mamaya pa? Ano kakainin mo mamaya? Ah, bangus?
Nag-uusap ang magtatay. Tikman natin kung ano yung lasa.
Sige pa. Bye-bye.
Napakaswerte ko kasi meron akong asawa na maalaga. Kahit nasa trabaho yung pag may nararamdaman ako, tatawag talaga siya. Asin lang nilagay natin dito guys, hindi tayo maglalagay ng kahit anong pampalasa. Pwede naman konting patis. Kunti lang naman nilagay natin asin. So, maglalagay tayo ng kunting patis. Ayan guys, luto na yung ating isdang sinabawan. Ayan, antay na natin lang yan na halo yung kunting patis na ating nilagay para magkalasa yung ating sabaw. Luto na ang ating sinabawang isda. Ayan, maghahain na tayo at tayo ikakain na. Oh, sakto lang yung pagkaluto ng ating okra. Ayaw ko rin ng sobrang malambot, yung naglalaway. <laughs> Ayan ang ating talakitok. Ayan. Namalengke na yung mister ko bago umalis. Hospital ako guys kasi mataas ang aking BP. Kaya mag-ingat-ingat tayo guys, kumain ng mga masustansyang pagkain. Umuulan kaya maingay. Ito yung ating ulam ngayon. Pati pamilya ko ay hindi ko na rin pakakainin masyado ng karne. Ito na rin ang aming kakainin. Meron tayo ditong alugbati, saluyot, okra. Kumakain naman ako nito dati guys. Kaso nga lang, mahilig ako sa malasa. May sausawan pa. Lalagyan ko pa ito ng mga pampalasa. Tapos kalamansi. Ay, tuyo na may kalamansi. Ngayon bawal na sausawan. Kasi maalat.
Ayan na ang ating ulam today. Ating talakitok na sinabawan. Sa iba laswa, sa amin tinola yung ganito ang tawag sa Bisaya. Ayan. Thank you for watching.